In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, bumalik na tuwang-tuwa ang 72. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod kapag inuutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit. Parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa mga marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang Anak. At yaong marapating pagpahayagan ng Anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba, mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang iyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnanasang makakita ng iyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang iyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa kay Job at sa paggunita kay Santa Maria Faustina Kowalska. Ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas ay naglalarawan ng tagumpay ng mga alagad sa kanilang misyon sa ngalan ni Jesus na nagbibigay ng kalakasan laban sa kapangyarihan ng kasamaan. Makikita natin dito ang isang mahalagang aral. Ang tunay na kagalakan ay hindi nagmumula sa mga himala o kapangyarihang ipinakita nila, kundi sa katotohanan, sila ay mga anak ng Diyos at ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa langit. Ang ating relasyon sa Diyos ang siyang pinakamahalagang aspeto ng ating pananampalataya, higit pa sa mga tagumpay o pagpapakita ng kapangyarihan. Inilalapit tayo ng Ebanghelyo sa katotohanan ang lahat ng ating ginagawa sa ngalan ni Kristo ay bunga ng biyaya ng Espiritu Santo. At tayo ay mapalad na makibahagi sa kanyang misyon sa mundo. Sa unang pagbasa mula kay Job, nakita natin ang pagbabalik loob ni Job matapos niyang maranasan ang mga pagsubok. Ipinahayag ni Job ang kanyang pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos at pagsuko sa kanyang kalooban. Sa kabila ng kanyang mga paghihirap, naunawaan niyang ang Diyos ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay at ang kanyang plano ay mas malalim kaysa sa ating pangunawa. Sa paggunita kay Santa Maria Faustina Kowalska, na kilala bilang apostol ng awa ng Diyos, matutunan natin ang kahalagahan ng lubos na pagtitiwala sa awa ng Diyos. Ang kanyang buhay ay patunay na pag-ibig at awa ng Diyos. Walang hanggan para sa ating lahat. Siya ang nagdala ng mensahe ng Divine Mercy na nagbibigay diin sa panawagan ng Diyos sa atin na lumapit sa Kanya ng may kababaang loob at pagtitiwala sa Kanyang walang hanggang habag.
Bilang isang Romano Katoliko, ang bawat Kristiyano ay tinatawagan na magalak hindi dahil sa tagumpay laban sa kasamaan, kundi dahil tayo ay mga anak ng Diyos. Ang ating pananampalataya ay nakasalalay sa pagkilala sa ating kaugnayan sa Diyos. Gaya ni Job, tinatawagan tayo na manalig sa plano ng Diyos sa gitna ng mga pagsubok at tulad ni Santa Faustina, hinihikayat tayong magtiwala sa kanyang awa. Ang ating misyon ay hindi lamang tapatan ang kasamaan, kundi ang maging instrumento ng kanyang pag-ibig at awa sa mundo. Pagnilayan natin kung paano tayo tinatawagan araw-araw upang maging saksi ng awa at pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa. Sa simpleng kalooban tulad ng sa bata, mararanasan natin ang kabutihan ng Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!